Uwi na tayo. <laughs> Nagmamadali ako. Bye, Daniel. See ya. Take care, yeah? Sama ko. Out lang din receptionist. All goods. <laughs> All goods. Kaso, tatawid lang muna ako, ha? Mga ka-all goods. Ay, mamadali tayo. Ayan. Ano ba yung bus? Wala pa naman yung bus. About dito sa Poland, sa reality ng Poland. Kaya nang sabi ko, short video ko. Bakit maraming umaalis dito sa Poland kahit na nandito sa Europe? Like example, agency, sahod at saka sa trabaho. Mga all goods, no? Wait lang ha, naglalakad tayo. Medyo hiningal tayo mga all goods. Mga kabayan ba? Hindi naman. Akala ko kabayan eh. Yan. Pagod ako dun. Hiningal ako eh. Eh, kwento ko na lang sa inyo mamaya. Share ko na lang sa inyo experience ko dito, mga all goods. About sa sinabi kong bakit umaalis ang mga Pilipino kahit na nandito na sila sa Europe at sa Poland, di ba? Kasi ganito yung mga all goods. Ah, kaya yung ibang mga Pilipino rito umaalis. Like agency. Sa agency, iba-iba kasi ang ma- iba-iba kasi magpasahod ang agency. Oh, all goods. Okay. Balik na natin tong uh, L E D natin mga all goods. Sa tayo ng village. Okay. Mabalik tayo sa usapan. Kahit na sabihin mo nang nandito sila sa Poland, nandito sila sa Europe. Kaya maraming reason bakit sila umaalis. Like example, sa, sa agency. Okay, pag-usapan natin ng agency, no? Hindi ko mailalahat yung overall sa agency. Pero itatry ko yung based sa experience ko dito sa Poland. Okay. Sa agency, may mga agency rito kasi sa Poland na like example, sa sahod. Ayan. Iba-iba kasi magpasahod ang agency. Hindi siya tugma-tugma. Like sa ibang agency, magpapasahod ng nineteen zloty, eighteen zloty, seventeen zloty. Yung iba, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Swerte na magkaroon ng, ng net na twenty-five. Example lang yon. Mga ganon. Sa trabaho naman, may mga trabaho rito na hindi angkop sa trabaho mo. Like example, ang skill mo sa cook. Yung ibang agency, dadaling ka nila like sa, sa factory, sa iba't ibang klaseng factory yon.
Hindi ko na isa-isahin. Maraming klaseng factory kasi dito sa Poland. Okay. <clears throat> Sa sahod naman, dito sa Poland, gaya ng sabi ko, ang sahod dito, depende sa agency. Okay? Yun yun, mga ka-all goods. Kung binigyan ka ng twenty zloty or twenty-one zloty or nineteen zloty, syempre, kung ano lang yung ipapasok mong hours, yun lang yung sasahurin mo, mga all goods. Kaya ang sabi ko sa inyo, kaya ang sabi ko, kahit na sabihin mo nang nandito ang ibang mga kabayan sa Europe, sa Poland, yun yung mga reason bakit umaalis yung iba. Okay? Sa daming reason, hindi ko maisa-isa. Yun, mga all goods. Basta, yun yun yung mga example na reason bakit maraming umaalis dito sa Poland. Kahit na sabihin mo na nasa Europe na. At isa pa, ang Poland, hindi euro ang sahod. Zloty. All goods, all goods.